Si Kana. Ay, si Willow pala ito, si Willow. This is Willow. Ito naman si Kana. Putol ang buntot. Ito si Willow. Si Willow, putol din ang buntot ni Willow. Willow! Putol din ang buntot ni Willow. Ito naman. Sino to? Hindi ko pa siya. Wala pa siyang name. Sa mag-aampon na lang po ang magiging name. Ito naman si... Rico. Sino ito? Si... Ewan ko rin. Boy. It's a boy! Ang gaganda ng mga eyes. Mga baby na ito ni Carra. Ayan si Carra, survivor. Si Carra namin na survivor. Ilang bisis nang na-aksidente, na COVID, na virus. Napagdaanan ni Carra. Na virus ka rin, Carra, di ba? Na COVID ka. Ba, Carra? COVID si Carra. Kahit may bagong baby yan, mabait yan masyado yung Carra namin. Hindi yan nangangagat kahit ibang tao maghawak dyan. Super bait niyan. Matapang namin na aso yun. Layas. Uy, Willow, what are you doing? Yan po sila. Naghahanap ng bagong mama. Sa mga gusto mag-ampon. Ito si Kana. Kasi Kana talaga yan siya. Ito si Willow. Ito si Willow. Kagigid. Ito si Willow. Ito si Wiggy. <laughs> Si Wiggy namin na suplado. Suplado yan. Walang ginawa mag, ano, manghungkab. Kala mo, di pinapakain. Ikaw ah. Pandakikay! Pandakikay! Ayun si Pandakikay. Yung matapang na nagmana sa nanay niya. Yan, Pandakikay namin yan. Matapang yan eh. Matapang yan eh. Mana yan sa nanay niya eh. Pandakikay! Pandakikay! Di ba? Pandakikay yan, nabansot na oh. Pandakikay! Hanapan kita na mag-ampon? Ay! Tapang ah. Pandakikay! Come here! Pandakikay! Pandakikay! <laughs> Pandakikay! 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 Saan ka?
Diba? Butcher na sila. Isang buwan pa lang po yan sila. Kailan ka ba nanganak? Mag-iisang buwan pa lang pala. Ay hindi, isang buwan na ng 26. Kailan ka ba nanganak? Hakaray? Ay, wala pa. Wala pa pala ikaw nanganak. Ay, nanganak na ano. Wala pa ikaw. Isang buwan. Ito yung Carra ko na sobrang bait. Labrador naman ito. Ewan ko bakit naging karburador ito. Malaki naman yung nanay niya, Labrador. Pero siya nakarburador. Anong nangyari sa'yo? Pinapakain ka naman. Na dog food ka naman. Ng baby pa, na vitamins ka pa ng tiki-tiki. Na karburador ka pa rin. Ito siya, si Carra. Ang dami nang napagdaan ng sakit. Dito niya sa mata dati. Nung nagkaroon siya ng bukol. Nalagpasan niya yun kasi nabangga yan siya ng ano yun, ng truck. Tapos, yung mukha niya yung na-damage. Pinapainom ko lang siya dati ng kalahati ng amoxicillin mefenamic. Pero nung dumating talaga to sa akin, sobrang dami ng doktor, punong-puno ng doktor. Sobra nung dumating to sa akin. Kasi ginawa ko, pinaliguan ko siya ng yung pampatay ng insekto. Yun ang pinaligo ko. Pero syempre, iniwas ko sa kanyang mouth. Tapos na-aksidente dito. Tapos, nung na-aksidente after 1 week, nagulungan ng motor. Ay, nabundol ng motor pala. Kuya Juju na baling niya. Nung nabangga siya ng motor, dito niya yung may damage. Pero nabuhay pa rin siya. Tapos nung after 1 month, nagulungan siya ng kitang-kita ko talaga sa dalawang mata ko. Nagulungan, sumunod kasi sa akin, nagulungan ng tricycle. Yun talaga akala ko mamamatay na siya. Kasi hindi siya huminga. Kinuha ko siya, hindi siya huminga. Akalain mo yun? Nabuhay. Tapos, hindi lumaki na si Carra. Na-COVID naman nung dumating ang COVID. Na-COVID, nagkasakit kami siya, nagkasakit din. Akala ko hindi na siya mabubuhay, pero thanks to my Mama Lee kasi, binigyan kami ng dextrose. Dinextrose ko siya. Pag uwi namin, siya nakadextrose. Binigyan ko siya ng maraming gamot. Pag uwi namin galing bakasyon after 2 days, aba, akalain mo yun, buhay pa rin siya.
Nalampasan niya lahat. Di ba, Karay? Kaya sobrang bait ni Carra yan. Sobrang bait ito ni Karay. Kapalit ito ni Kuya Jaguar. Si Carra namin. Bait ito kahit nahawakan mo bagong panganak yan, hindi nangangagat. Probe na to. Di ba, Carra? Ang dami nang humawak niyan pero wala, hindi yan nangangagat. Yung abnormal namin na isang aso, yun ang nangangagat. Pero ito, mabait ito eh. Super bait. Kahit ibang tao maghawak sa baby niya, hindi nangangagat. Ewan ko lang dito sa mga baby niya to. Pistorbo si mama. Hala, sige. Ito kay Willow. Ewan ko lang kung sino mag-aampon, pero ayoko na kasi talaga guys mag-alaga ng dog. Kasi pag namatay sila, ang sakit mawala. Kaya ayoko na mag-alaga ng magmahal ng bonggang-bongga ng dog. Ito si Willow. Putol ang buntot niyan. Naghahanap po kami ng bagong mama yung... Ikaw, Willow, magsabi ka, Willow. Sabihin mo, naghahanap ako ng bagong mama yung kaya akong pakainin. Yung hindi ako papaluin. Willow. Yung hindi ka papaluin, Willow, di ba? Ikaw ka na. Ito talaga si Kanan. Ito talaga yung nagmana kay mama niya. Sobrang bait, mabait talaga to. Nung tinawag ko siyang Kana, galit kasi siya nung una. Tapos nung tinawag kong Kana, ayun, nanahimik. Kana! Kana, Kana, Kana! Ito si Kana, Kana! Gustong-gusto niya yung ginaganyan siya, guys. Oh. Kana! Kana! Super bait yan ng mama nila. Diba, Karay? Si Carra dati, nung unang panganak niya, binibilang niya yung anak niya, kung ilan. Tinuruan ko siya bilangin. Nung namatay ang anak niyang isa, ayun, hindi niya na pinadidi lahat. Kasi kulang na ng isa. Hindi talaga siya maghiga. Kasi hinahanap niya yung isa niyang anak. Kaya lahat ng anak niya, hindi ko nasuportahan ng gatas, namatay. Kasi wala nang magpadidi. 1 week, 1 week, ay 2 weeks. First time niya magka-baby. Tapos tinuturuan kong bilangin ang anak niya kung ilan ang wala. Mali ko rin pala. So, bye guys. Lobat na ako.